Magandang umaga po. Sa gitna ng patuloy na hinagpis at panawagan para sa hustisya, binigyang pugay sa kani-kanilang probinsya ang mga nasawing miyembro ng PNP Special Action Force sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao.
Ang ilan sa kanila nailibing na. May news to go si Dante Perello.
Nakisimpatya ang kalangitan ng Bontoc Mountain Province sa pagdating ng mga labi nina PO3 Noel Golocan at PO1 Gringo Cayango, 20 sa 44 na nasawing PNP Special Action Force sa Mamasapano. Ang kanilang mga kabaro at kababayan, pagpupugay ang isinalubong sa kanilang kabayanihan. Sa Baler Aurora, mga estudyante ang sumalubong sa convoy ng nasawing si PO2 Nicky Nasino. Ang kanyang mga kaanak at kababayan, hindi napigil ang emosyon ng gawaran siya ng Heroes Welcome. Hindi naman alintana ng mga kaanak at kaibigan ni PO2 Jerry Cayob ang makipot at matarik na bulubundukin sa kanyang libing. Ang kanilang kapitan, hustisya rin ang panawagan para sa Fallen 44.
We are expressing our deepest sympathy and seeking justice for these 44 SAF who died in the line of duty.
Magkakasamang namaalam ang PNPA Class of 2010 sa kanilang kabaro na si Police Inspector Cyrus Aniban. Marami sa mga taga-Kalinga, hindi pinalampas ang pagbibigay pugay sa kababayan nang dalhin ang mga labi nito sa Kapitolyo. Personal na nakiramay si DILG Secretary Mar Roxas sa pamilya ni PO2 Omar Nacionales. Pangako nito ang tulong sa naulilang pamilya. Sa kabila ng sinapit ng kapatid, ang nakababatang si Cesar Nacionales, handa pa rin pumasok sa pagkapulis.
Ready, down.
Sabay na dumating sa Samar ang mga labi ng dalawa pang PNP-SAF na nasawi na sina PO2 Rodel Ramacula at PO1 Joseph Sagonoy. Idiniretso ang kanilang mga labi sa Northern Samar Police Provincial Office at doon ginawaran ng full arrival honors. Heroes welcome ang sumalubong sa labi ni Police Senior Inspector Ryan Pabalinas sa kanyang pagbabalik sa Zamboanga. Naging emosyonal ang mga kaanak at kakilala ni Pabalinas nang sabay-sabay sumaludo ang mga pulis sa kabaong ng nasawing opisyal. Dante Perello, GMA News.